Noong ikalima ng Nobyembre, kinuha ni Frau ang mga tala na isinulat niya nitong mga nakaraang buwan at nagpasyang gumawa ng masusing ulat na nagpapaliwanag kung paano siya naipit sa isang kubo sa kabundukan. Nagsimula ang lahat noong Mayo, nang magbakasyon si Frau kasama ang dalawang kaibigan at ang aso nilang si Lynx. Hindi sanay si Frau sa mga hayop at naiilang siya sa pobreng aso. Nang sa wakas ay makarating sila sa kubo, nagayos sila ng gamit at nagpasya ang kanyang mga kaibigan na pumunta sa isang pub sa karatig nayon. Pagod si Frau kaya naiwan siya kasama si Lynx. Dahil sa pagkabagot, sinubukan niyang haplasan ang aso ngunit bigla siyang sinungaban nito. Inubos niya ang araw sa pag-aalaga sa sarili, paninigarilyo, at pagtinginan nila ng aso sa paraang puno ng pag-aalangan. Sa huli, maaga siyang natulog. Kinaumagahan, nagising si Frau na umiiyak si Lynx sa may pintuan. Pinakawalan niya ito upang makadumi, sa kanya nilibot ang bahay. Doon niya natuklasang hindi pa bumabalik ang kanyang mga kaibigan. Nag-aalala sa maaaring nangyari sa mga ito, nagsimula siyang maglakad papunta sa nayon habang nauuna sa kanya si Lynx. Bigla niyang narinig ang iyak nito at agad siyang tumakbo papunta rito. Mukhang nasugatan ito sa ilong ngunit wala siyang makitang sanhi. Nagpatuloy siya sa paglalakad, ngunit sa halip na sumunod, bumalik si Lynx. Ilang hakbang pa lang ay nabangga si Frau sa isang di nakikitang pader. Litong-lito, hinipo niya ito gamit ang kanyang mga kamay at nakumpirmang may harang na hindi niya malampasan. Naririnig din niya ang tila malakas na pagtibok, ngunit sa katunayan, tibok lamang iyon ng sarili niyang puso. Nagtaka si Frau kung bakit walang alarma ang tumunog at wala ni isang taga-nayon ang lumapit upang tingnan ang harang. Gaano man niya ito itulak, hindi siya makalusot, kaya nagpasya siyang bumalik. Sa daan, nadaanan niya ang isang bahay pukulan at nakita ang dalawang tao, ngunit pinigilan siya ng di nakikitang harang na makalapit. Hindi rin makatawid ang kanyang tinig, at tila ba nakapirmi sa oras ang dalawang magsasaka, kahit patuloy na umaagos ang tubig mula sa gripo. Sumuko si Frau at bumalik sa kubo, nanigarilyo habang napagtatanto niyang si Lynx na lang ang natitira niyang kasama. Hindi matanggap ang sitwasyon, bumalik siya sa kalsada at muling tinulak ang harang, ngunit nabigo pa rin siya. Wala na siyang ibang maisip na gawin kaya natulog na lamang siya. Bigla siyang nakarinig ng kakaibang tunog at sinubukang lumabas upang alamin ito, ngunit pagdating niya sa pinto ay tumambad ang harang na ngayon ay nakaharang na rin sa mismong pasukan ng bahay. Napasigaw si Frau, ngunit nagising siya na nasa kanyang kama at nandoon na si Lynx, masaya siyang sinalubong. Agad niyang sinuri ang pinto at nakumpirmang maayos ito. Lumabas siya upang maglakad-lakad, at sa kasalukuyan, isinusulat ni Frau na hindi na niya matandaan kung ano pa ang ginawa niya noong araw na iyon. Para bang ang katotohanan ng sitwasyon ay nagpapalabo sa kanyang isipan. Bumalik siya sa kubo bandang alas dos ng hapon at kinuha ang binoculars ng kanyang mga kaibigan upang tanawin ang paligid. Hindi pa rin gumagalaw ang mag-asawang nasa bahay pukulan, kaya't inisip niyang patay na ang mga ito, pati na rin ang mga taga-nayon. Naisip niya ang kanyang mga kaibigan at nagtanong sa sarili kung dapat ba siyang sumama noon sa mga ito upang sabay-sabay silang makarating sa wakas. Sa sandaling iyon, tahol ng tahol si Lynx at biglang tumakbo palayo. Nang sinundan siya ni Frau, nakita niyang may natagpuan itong baka. Unay nagtago siya sa takot, ngunit kalaunan ay nilapitan niya ang hayop at naging kaibigan ito, saka dinala pabalik sa kubo upang gatasan.
Pinangalanan ni Frau ang baka na Bella, at sinabi niyang ito ay parehong biyaya at pasanin. Kinabukasan, sumakay si Frau sa kotse ng kanyang mga kaibigan at nagmaneho patungo sa nayon, umaasang baka sa bilis ay malampasan niya ang harang. Nakita pa nga niya ang isang iniwang sasakyan sa kabilang panig, kaya nabuhayan siya ng pag-asa. Ngunit hindi rin ito umubra, bumangga ang kotse sa harang. Hindi alintana ang sugat na dumudugo, hinipo ni Frau ang pader habang iniisip kung ano ang kahulugan nito. Sa loob ng sampung araw, paulit-ulit siyang nagsubok na makahanap ng paraan upang matawid ang harang, ngunit palaging nabibigo. Sa huli, hinarap niya ang realidad at nagka-breakdown habang nasa kama, tinanggap na walang sinumang darating upang iligtas siya. Dumaan pa sa isip niyang wakasan ang lahat, ngunit naalala niyang puno ng pagkain at gamit ang iniwang kubo ng kanyang mga kaibigan, kaya't nagpasya siyang mabuhay bilang pasasalamat sa alaala nila. Kasama sa mga supply ang maraming kahoy at ilang patatas, kaya dinala niya ito sa labas at nagsimulang magtanim ng sarili niyang taniman ng patatas. Si Lynx ay sumama, naghukay-hukay sa lupa na para bang gusto ring tumulong. Habang lumilipas ang mga araw, inaalala ni Frau ang petsa sa pamamagitan ng pagmarka sa kalendaryo. Pagsapit ng ikatatlumpu ng Mayo, buong araw na umulan kaya nanatili na lamang siya sa loob ng kubo. Gayunpaman, nakarinig siya ng kakaibang ingay kaya lumabas siya dala ang isang kutsilyo upang tingnan ito, ngunit ang nadatnan niya ay isang basang pusa na nagmimiyaw sa labas. Kinalaunan ay inampun din niya ang pusa, kaya't ngayon ay may tatlo na siyang kasamang hayop. Si Lynx na lamang ang natitirang kaibigan ni Frau sa mundong puno ng kalungkutan. Sa kalaunan, nagpasya si Frau na subukang manggaso. Hindi pa siya kailanman nakagamit ng baril, kaya nang barilin niya ang isang deer. Nasaktan siya sa lakas ng pag-urong ng sandata at ang hayop ay tumakbo palayo sa takot. Habang naglalakad siya sa paligid, muling nadaanan ni Frau ang sirang sasakyan at sinubukan ang radyo, ngunit karamihan sa mga istasyon ay puro static at isa lamang ang may tugtog. Nakakita rin siya ng mapa, kaya't nagpasya siyang sundan ito at subukang marating ang lambak. Sumama si Lynx at naglakad sila ng matagal hanggang sa makarating sa isang inabandonang truck. Sinubukan ni Frau na lapitan ito, ngunit muling humarang ang hindi nakikitang pader kaya't kinailangan nilang bumalik. Sa dami ng kanyang paggalugad gamit ang mapa, natutunan ni Frau ang iba't ibang bahagi sa loob ng harang. Dahil dito, alam na niya ngayon ang pinakamabilis na daan patungong lambak, kaya't kaya na niyang bumiyahe pabalik sa loob ng isang araw nang hindi masyadong iniiwan ang kanyang mga alagang hayop. Paminsan-minsan ay nakakakita siya ng ibang kubo, ngunit palaging walang tao. Mabuti na lamang at may mga gamit siyang napapakinabangan mula roon. Ang paghiga sa damuhan kasama si Link sa ilalim ng mainit na araw at pakikinig sa awit ng mga ibon ay naging isang makabuluhang karanasan para kay Frau, na ngayon ay mas nakakaramdam ng koneksyon sa kalikasan. Dahil dito, nakararamdam siya ng guilt tuwing sinusubukan niyang muling manggaso, ngunit kailangan niya ang karne ng deer upang mabuhay. Sa gabi, hirap siyang matulog dahil naiisip niya kung paano gumulong sa sakit ang usang nabaril bago ito namatay.
Hindi siya nagsusulat ng tala tungkol sa kanyang unang pangangaso dahil labis ang kanyang pagkadismaya sa sarili. Isang gabi, nahirapan siyang makatulog dahil sa napakalakas na bagyo. Kinaumagahan, may narinig siyang ingay mula sa kabinet at nang buksan niya ito, nadiskubre niyang nanganak na ang pusa. Puti ang kuting kaya pinangalanan niya itong Pearl. Nagsimula itong maliit at gusgusin, ngunit kalaunan ay lumaking maganda si Pearl. Napagtanto ni Frau na inilalaan niya ang kanyang oras sa pag-aalaga sa mga hayop upang hindi siya magpanik attack sa kanyang kalagayan, at naipapalit niya ang dating responsibilidad ng kanyang buhay bilang manggagawa sa bagong tungkuling alagaan ang kanyang mababalahibong kaibigan. Noong ikadalawampu ng Hulyo, sinimulan ni Frau ang pag-aani ng dayami sa kaparangan habang tahimik siyang sinusuportahan ni Lynx. Sumasakit ang kanyang mga kamay at napapagod ang kanyang katawan, ngunit araw-araw pa rin niyang binibitbit ang dayami pabalik sa kubo. Sa kanyang pagbabalik, lagi niyang tinitingnan ang bahay pukulan, ngunit naroon pa rin ang harang. Dahil sa panahon at limitasyon ng kanyang katawan, inabot siya ng halos tatlong linggo bago mani ang lahat ng dayami sa kaparangan. Napagtanto ni Frau kung gaano kahirap mabuhay, at siya'y napaiyak. Ngunit kahit ganoon, hindi niya kayang tapusin ang lahat, dahil ayaw niyang iwan ang kanyang mga alaga. Nang dumaan siya sa depresyon, inabot siya ng dalawang linggo bago muling makalabas upang mamuhay. Sa gubat, nakakita siya ng mga prutas sa mga puno at iba pang gulay sa lupa, kaya't nakapitas siya ng sapat na pagkain upang magtagal hanggang sa buong taglamig. Ngayon, mas masustansya na ang mga pagkain ni na Frau at ng kanyang mga alaga. Isang araw, nadiskubre ni Frau ang kakaibang kasuotan na nakasabit sa isang puno at tinitigan ito sa takot, ngunit panaginip lamang pala iyon. Ang taglagas, na dati niyang paboritong panahon, ay naging mahirap para sa kanya dahil muli siyang nahirapang matulog at lalong lumala ang kanyang mga bangungot. Tinamaan siya ng trangkaso at tinapos niya ang araw na puno ng pagod, ngunit sa kabutihang palad, laging nariyan si Lynx upang pasayahin siya. Namamangha si Frau kung paanong si Lynx ay kailanman hindi sumasama ang loob at madalas niya itong niyayakap bilang pasasalamat sa kanyang presensya. Sa kasalukuyan, isiniwalat ni Frau na wala na si Lynx, ngunit nahuhuli pa rin niya ang sarili na kinakausap ito tuwing siya'y naglalakad. Noong ikadalawamput pito ng Oktubre, bumagsak ang unang nyebe ngunit tumagal lamang ito ng ilang araw. Sumunod ang maiinit na hangin na walang tigil ang ugong, araw at gabi, dahilan upang lalo siyang mahirapang makatulog. Tumagal ng tatlong araw ang hangin, at nang sa wakas ay lumabas muli si Frau ng bahay, natagpuan niya si Pearl na patay sa labas. Inilibing ng maayos ang pusa sa ilalim ng pagbabantay ni Lynx. Kalaunan, sa gitna ng taglamig, may nakita si Frau na isang lobo malapit sa sapa at naghanda siyang barilin ito, ngunit hindi niya itinuloy. Hindi niya makalimutan ang pagkamatay ni Pearl, at napagtanto niyang siya na lamang ang nilalang sa kagubatan na may konsepto ng tama at mali. Sa huli, pinili niya ang habag. Sa loob ng kubo, araw-araw niyang sinusuklay si Bella, at iniisip niya itong parang kapatid. Napansin din niyang lumalaki ang tiyan ng baka at naisip niyang baka buntis ito. Sa kalaunan, napilitan muli si Frau na manggaso, at ang pakiramdam ng tibok ng puso ng deer sa kanyang mga kamay habang nililinis niya ito ay naging dahilan upang muli siyang mahirapang matulog.
Noong ikalabing isa ng Enero, napansin ni Frau na bahagyang dumudugo si Bella kaya't buong araw niya itong binantayan. Sa gabi, tinulungan niya si Bella manganak ng isang napakagandang guya. Lumipas ang mga araw ng taglamig na puno ng malalakas na snowstorm. Tinamaan si Frau ng panahong depresyon at tanging si Lynx lamang ang dahilan kung bakit siya bumabangon mula sa kama. Lahat ng pag-iisip tungkol sa pagtapos ng sariling buhay ay naglalaho sa tuwing naaalala niyang kailangan pa niyang alagaan si Lynx. Pagkalipas ng taglamig, nagpasya si Frau na lumipat sa isa sa mga kubo sa kaparangan. Noong ikadalawamput lima ng Mayo, tinipon niya ang lahat ng kanyang mga alaga at sabay-sabay silang naglakbay patungo sa kanilang bagong tahanan. Sa kanyang pagtanaw sa magandang pastulan, muling nabuhay ang kanyang pag-asa sa hinaharap. Simula noon, namuhay si Frau ng payapa kasama ang mga hayop, mga bituin, at ang kalikasan sa kanyang paligid. Napakasariwa ng alaala niya sa mga panahong iyon na hindi na niya kailangan pang magsulat ng tala. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng tunay na kapayapaan. Noong ikalabing-anim ng Oktubre, nagsimulang muli si Frau na magsulat at ginugol niya ang halos lahat ng kanyang oras sa pagdedouble ng supply ng kahoy. Hindi na malinaw sa kanya ang alaala ng mga araw na iyon, at noong ikasampu ng Disyembre, nadiskubre niya ang isang tala na hindi niya maalalang isinulat, na nagsasabing, mabilis lumipas ang panahon. Habang muling bumabagsak ang nyebe, naging mas mapagmuni-muni si Frau. Iniisip niya kung paanong ang mga hayop at tao ay parehong napipilitang mamuhay kahit ayaw na nila. Isang araw, napansin niyang may isang puting uwak na madalas lumilipad sa paligid ng bahay, hindi pinapansin ng kanyang mga itim na kapamilya. Para kay Frau, maganda ang puting uwak at hinusgahan niya ang ibang mga uwak dahil sa diskriminasyong ipinapakita ng mga ito. Simula noon, nagsimula siyang mag-iwan ng pagkain para sa puting uwak tuwing iniiwan ito ng kanyang kawan. Lumipas ang dalawang taon na si Frau ay naninirahan sa loob ng harang, at sa panahong iyon ay tuluyan na niyang nakalimutan ang kanyang dating buhay. Tinalikuran na rin niya ang pag-asang siya'y matatagpuan pa. Noong unang bahagi ng Hunyo, lumipat silang muli ng bahay kasama ang kanyang mga hayop, umaasang makakatulong ang pagbabago upang gumaan ang kanyang kalooban. Sa kasamaang palad, hindi na niya muling maramdaman ang mahikang nadama niya noong unang tag-init. Isang hapon, habang pauwi sina Frau at Lynx mula sa kanilang paglalakad, biglang nakarinig ng kakaibang ingay si Lynx malapit sa kanilang bahay at agad itong tumakbo papunta roon. Nang habulin siya ni Frau, laking gulat niya nang datnan ang isang estrangherong lalaki na walang habas na pinapatay ang anak ni Bella gamit ang palakol. Habang tumatalon si Lynx sa lalaki upang pigilan ito, tumakbo si Frau papasok ng bahay upang kunin ang kanyang sandata. Sa kasamaang palad, hindi siya nakaabot sa oras, at nang makalabas siya, napatay na si Lynx. Dahil sa matinding galit at pighati, binaril ni Frau ang lalaki hanggang sa ito'y mamatay, pagkatapos ay niyakap niya si Lynx sa gitna ng matinding dalamhati. Dinala niya ang maliit na katawan nito upang ilibing habang naririnig niya ang malungkot na ungol ni Bella, na natagpuan na rin ang kanyang anak. Walang pag-aalinlangang itinapon ni Frau ang bangkay ng lalaki sa bangin. Hindi na nakakaramdam ng kahit anong emosyon, iniwan ni Frau ang kubo kasama si Bella at ang pusa upang lumipat sa ibang bahay. Hindi nagtagal, bumalik si Frau sa kanyang mga gawain, at dahil wala na si Lynx, napilitan siyang harapin ang katahimikan at ang sarili niyang mga iniisip.
Sa kasalukuyan, sinabi ni Frau na nakapagpatuloy na siya at palagi niyang iingatan ang alaala ng kanyang mga hayop bilang inspirasyon upang magpatuloy sa buhay. Tinapos niya ang kanyang ulat noong ikadalawamput lima ng Pebrero dahil wala na siyang papel, at lumabas upang pakainin ang puting uwak. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.